Hello, magandang araw. Ito naman ho tayo sa Focus. Ano? Alam, medyo malungkot ho yung pag-uusapan natin ngayon pong uh, uh, episode na ito. Uh, kasi nga ho, uh, matatandaan natin na napaulat yung uh, pagkakasangkot sa uh, vehicular accident ng mga sinasakyan na mga kawani ng uh, lokal na pamahalaan ng bayan po ng Talisay. Ito po ay nangyari sa may bahagi po ng uh, lalawigan ng Laguna. At isa po yung nasawi. Ano ho? Pero ito ho ay naiuwi na kahapon pa sa kanilang huntahanan sa Purok singko, Barangay Poblacion sa bayan po ng Talisay. Nakakalungkot lang, ano ho? Kasi ito pala hong si Loradel Nini Sak ay kapakanayang anak ni Tatay uh, Nanding Sak. Ano ho, at kung matatandaan po natin mga uh, igan na yung kanyang nanay ay eighteen years nagsilbi bilang public official ng bayan po ng Talisay. Ibig sabihin, ang kanyang nanay po ay naglingkod bilang konsehal din ng uh, bayan po ng Talisay. Kaya lang, eh, sa, hindi nga ho, sabi nga, eh, uh, hindi man natin hinihingi, pero yun yung nangyari, nagkaroon ho ng karamdaman. At ang pumalit po ay itong si uh, Loradel Nini Sak, ang two-timer po na konsehal ng uh, bayan po ng Talisay. Alright, so siya ho ay kasalukuyang regular employee ng uh, uh, lokal na pamahalaan ng bayan po ng Talisay sa Municipal uh, Social Welfare Development Office. Ano, doon po siya. At uh, nagulat ang kanyang mga pamilya nang mabalitaan po yung pangyayari. At uh, hindi naman ho nagpabaya ang atin hong lokal na pamahalaan at agad namang nagpaabot ng uh, pakikidalamhati ang atin pong lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng kanilang uh, Municipal Administrator na si Ginoong uh, Marshall Barrios. Pakinggan po natin yung pahayag ni Municipal Administrator Marshall Barrios ng bayan po ng Talisay.
Nene Sak, Uh, uh, kasama po ang kanyang pamilya, nakikit nagdadalamhati tayo dahil uh, hindi po matatawaran ang naging kontribusyon ni uh, former Councilor uh, Nene Sac. Naging konsehal po siya, three-termer na konsehal ng bayan, pagkatapos ay naregular siyang empleyado ng L G U uh, na na-deploy sa ating M S W D office. Kaya nga kahit sa huling sandali ng mga, mga araw na ano, ay ginugol niya sa paglilingkod sa mga nangangailangang kababayan natin dahil napakaraming programa po ng M S W D natin at isa siya sa talagang efficient staff na nagpapatak po ng mga uh, mga payout operations dito sa ating sa L G U.
Ayun o ang uh, naging pahayag at pakikiisa. Ano po, sa suporta at pakikidalamhati ng ating pong lokal na pamahalaan po ng bayan po ng Talisay. At uh, sa pangyayaring yun ay hindi na ho natuloy yung kanilang team building sa nagaganapin po sa uh, lalawigan ng Laguna at uh, nagdesisyon ho itong si Mayor uh, Donovan Mancinido na i-cancel yung naturan pong team building ng lahat ng kawani ng lokal na pamahalaan po ng bayan po ng Talisay. Kakalungkot. Ano po, nakakalungkot dahil uh, uh, hindi natin hinahangad or uh, sabi nga yung panahon ay dumarating. Ano po, hindi natin akalain. So, yung nangyari po ay sa mga ulat, ano ho, sa mga kwento, eh humiwalay pala yung naturan pong sinasakyan ng grupo. Ito pong si Loradel Nini Sac. Ano po, na parang uh, umiba ng landas, ano po. Pero alam siguro ng driver kung saan patungo, alright? Sana po kaya ganitong may mga, ano po tayo, may mga okasyon or uh, mga gawain, no po. Baka pwedeng wag na ho tayong lumabas ng probinsya. Dito na lang po tayo, mga igan, sa atin ng mga uh, kawani ng pamahalaan, sa ating mga lokal na pamahalaan. Huwag na tayong lumabas ng probinsya. Dito na lang, alam nyo? Kasi yung gagastusin natin, doon lang na mapupunta sa ibang probinsya na sana ay papakinabangan na ng ilang mga resort dito po sa atin pong lalawigan. At nakakalungkot, ano, sabi nga ho, eh, mahirap mawalan ng isang anak. Lalo na kung uh, ito ay panganay. Si Loradel po kasi ay kapanganayan sa kanilang apat na magkakapatid na naging uh, uh, anak nila dating Konsehal Aida Sac at saka dito hong si Kuya Fernando Sac ng bayan po ng Talisay. Malungkot, ano po. Pero sabi nga ng ama ng nasawi, pakinggan po natin si Kuya Fernando Sac o Kuya Manding.
Ano siya? Sa bilang ama, wala akong mai masasabing masama. Siyempre, siyempre, palibhasa, ama, ama ka, ano nga anak mo.
Mm-hmm.
Wala akong masasabing yung bang, oo, may kapintasan din. May kapintasan bilang ang anak, may kapintasan. Hindi naman tayo perfecto, di ba?
Mm-hmm.
Ay ngayon, pero as sa pagiging niyang anak, wala akong masasabi. Talagang naandyan ang suporta niya sa aming pamilya, sa amin, lalo na sa aming mag-asawa. Unang-una, dis, ano ito, bedridden, alagaan. Na, pinakikita niya lahat ng kanya sa amin.
So, meron pa po ba kayong ibang anak?
Hmm, apat sila.
Ayun.
Apat. Yung dalawa, nasa ibang bansa.
So, ah,
Sila, dalawa lang sila rito. Yung isa nasa highway patrol.
ayo po, si ano, si Obet, ayun.
Uh, si Ubit, Ubit. Mm. Sunod yung kay Laura din.
Ah, ah, ito pong ano nyo.
Pinakapanganay si Nini. Mm.
Ay, kumusta naman po? Ah, nabisita na ba kayo ng ating alkalde? Simula na dumating siya kahapon.
Oo naman. Oo. Ako nga ay nagpapasalamat din naman sa butihing mayor namin dahil hindi naman niya pinabayaan. Simula doon sa pagkadisgrasya ng anak ko, hindi niya pinabayaan.
Mm-mm.
Hanggang sa pag-uwi dito, walang ibang nag-escort kundi siya mismo. Si mayor mismo ang nag-escort kay sa anak ko para madala dito. Hindi na kami inubligang pumunta pa doon para kami ang mag-claim o magkuha para, para maiuwi dito yung anak namin. Hindi na si mayor na ang nag-
Nag-asikaso po. Very good.
Kaya lubos ang pasasalamat ko.
Uh-huh.
So, alright, so yun po. At uh, kami po ay nakikiramay, nakikidalamhati sa pamilya po ng uh, S A C, dyan po sa bayan po ng Talisay. Ang alkalde ay siyang nanguna, ano, siya yung tumulong simula ho doon sa lalawigan ng Laguna at nag-asikaso hanggang sa makauwi ang labi ni dating konsehal Roda, Ro, Loradel, nauutal ako, no? Loradel, ah, Nene Sak, na dati pong konsehal ng bayan po ng Talisay. Condolence po. Nakakalungkot, ano, hindi natin nakalain. Katulad doon ng pangyayari kahapon din. Ano po, alas tres po ng hapon ay kami rin ay nakikiramay sa pamilya naman ni uh, Doc Walter Randolph Halgalado o mas kilalang Ran Ran o Doc Ran. Ano ho? At ito ho ay uh, kahapon ay uh, kinuha na rin po siya ng Poong Maykapal. At condolence po sa may bahay, sa kapamilya, sa pamilya, ano po, ni dating board member Doc Walter Randolph Halgalado. Nakakalungkot, ano, biriglaan. Hindi ho natin hawak kasi yung buhay natin eh. Nagsasalita ka ngayon, baka bukas eh, ala ka na din. No. Marami ho tayong mga kaibigan na ganun yung mga pangyayari, magugulat ka na lang. Kaya ho dapat ingatan ho natin, especially yung atin hong kalusugan at ang atin hong mga ginagawa ay kailangan ho nating pag-ingatan palagi. At higit sa lahat, mga kapatid, ay palagi tayong dumalangin ng patnubay sa Poong Maykapal anuman ating ginagawa at saan man tayo patungo. Condolence po uh, sa pamilya po ng uh, Halgalado, kay dating board member Walter Randolph Halgalado ng bayan po ng Capalonga. Siya ay kasalukuyang uh, opisyal dito sa atin ng Provincial Health Office. Parang siya ho ay ang katayuan niya ay Provincial Health Officer one. Ano po, na nanunungkulan dyan ho sa ating Camarines Norte Provincial Hospital. Malaking kawalan din ito hong si Doc. At nakita ho natin kung paano mayroong prinsipyo ito nung siya ay kasalukuyang pangbukal. Ano, sa pakikipag uh, talastasan sa pangatuwiran para sa kapakanan ng atin hong mga kababayan.
Hanggang sa muli, mula po sa Balitang Camarines Norte, Bicol, condolence po sa Halgalado family, yan po sa bayan po ng Capalonga. Maraming salamat po. Nakakalungkot po yung ating episode ngayon. Ano? At uh, yan ho ay uh, pakibahagi natin, pakikiramay sa mga uh, sumakabilang buhay. Ano po? Pakikidalamati ho tayo sa mga naiwan sa pamilya. Condolence po kay uh, sa S A C family at sa Halgalado family. Maraming salamat po. Thank you very much po sa inyong patuloy na pag-antabay dito po sa Focus.
Angel Test Signal Partner Store and Cell Phone Repair Shop. Services offered: signal and satellite with free load and free installation. Standalone signal box and satellite box. Expert cell phone and laptop repair services such as L C D replacement, forgot password issues, no power problems, battery replacement, and more. Contact us at zero nine two eight, two two four, two seven zero zero or visit our store located in J. Lucban Street in front of Daet Elevated Plaza, adjacent to the former Times Bakery, and look for Angela Florendo Retiro and Marites Retiro. Angel Test Signal Partner Store and Cell Phone Repair Shop at your service.